Ito, simpleng kaalaman. Para ito doon sa mga may brake shoe na mga panlikod na sasakyan. Ito, Toyota ito. So, ito yung tunog, oh. Pag iniikot mo na, ayan na, tunog, oh. Ayan. Ayan, tatanggalin natin ito. So, ang problema niyan kasi ito, madumi na. Kalimitan yung mga brake drum nagdudumi din ito. At saka itong pinaka-lining niya, yan. Maduming madumi na. Ano, na ano na siya, oh. Ibig sabihin, yung pinakadumi niyan, nasingit dito, nagagasgas masyado, oh. Kaya natunog ng ganun. So, yung mga ganito, nililinis lang ito. Kasi dati naman kasi hindi natunog, tapos biglang tutunog. Ibig sabihin, hindi naman nag-adjust. Kung nag-adjust, may posibilidad, sagad siya adjust. Pero kung ganito, na hindi problema ito, nililinis lang ito. Babrasin lang ito. At lilihahin. So, pagka ganitong wala naman tagas, maayos pa naman yung lining niya. Ang kailangan lang dito, linis. Ayan. Panglinis, toothbrush, at saka liha. Ayan. Kasi wala namang naging problema, kundi yung dumi. O, itong mga duming ito, yan, yung mga ganito, kagaya nito, oh, makakapal ang dumi. Oh. Natural na yun, napapasukan din ng dumi ito. Kasi siyempre, lalo na pagka naulan, nalubog sa bahay, yan, napasok yung mga dumi. Kaya nagkakaganito. So, linis lang ito. Ang paglinis pala nitong ano, kahit sa halimbawang ito hindi naman tumutunog, lilinisin na yung kabila-kabilaan para in case na mag-adjust ng preno, pantay. Kasi kung isang halimbawang iniikot ito, maluwag na, kinakailangan na rin mag-adjust, kinakailangan magkapit nitong pinaka-lining niya sa brake drum. Total, tinanggal na din lang, mag-a-adjust na. Ang pag-adjust naman nito, dito lang sa ilalim mo. Ayan, may butas yan doon sa kabila. Ayan, ang pahigpit niyan dito, ayan o, pagka sinundot doon sa labas, o ayan o. Ayan, pag tumutunog na gano'n, ayan o. Ayan, yun yung pahigpit. Ibig sabihin, yung pinaka-lining niya, lalapat doon sa pinaka-brake drum niya, ayan o, yun yung pahigpit, o, hihigpit ng hihigpit yan. Pero the best na mag-a-adjust doon sa loob. The best na mag-a-adjust dyan doon sa labas pala, dito, oh. Itong sinusungkit dito sa labas. Oh, ayun oh, yung butas na yun oh. Kapag ipinasok yung screw dito, ayan, nakita, kung nakipapansin yung screw ngayon, ayan oh.
Ayan. Pag itinaas yun, magiging ganito yan. Kaya lang dapat nakahiga sa ilalim. Ayan, oh. Tutunog siya. Basta pag pahigpit, tutunog. Ayan, oh. Ayun, oh, natunog. At ito, naangat ito. Tapos ang pag-adjust niyan, dapat dahan-dahan lang, yung paunti-unti. Pagka-adjust, ikot yung gulong. Okay. Kaya kinakailangan, pag naglinis ng kabila, linis din itong kabilang ito. Para ibig sabihin, mapantay din yung preno. Ayan, okay na siya. Nalinis na. So, linis ko lang. Kasi wala naman tagas, maayos naman yung preno, may tumutunog lang. So, pag iniikot siya, oh. O, ayan, oh. Wala na siyang tunog, oh. Oh. Hindi kaya kagaya kanina, kaunting galaw pa ganun, talagang ramdam na ramdam yung tunog ng ano niya, na madumi. Oh, ayan, oh. Oh. Ano. Oh, kahit yan, ganun-ganun, wala na. Oh. Ayan, okay na. Linis lang yun.